Magandang araw sa inyo lahat, mga bossing, madam. Ako pala si John Paul Catindoy, anak ni Ginoong Renato Catindoy at Ginang Roxanne Catindoy. Ako po ay nakatira sa Barangay Paoo, Santa Maria, Laguna. Ako po ay humihingi ng tulong upang makamit ko ang aking pangarap at ako'y nagbabaka sakali na sa pamamagitan ng video ito ay matulungan niyo ako sapagkat ako ay merong isang pangarap na gusto kong matupad at ito ay pangarap ko simula nung bata pa. Gusto ko po sana magkaroon ng isang Honda Civic at ang problema ay wala akong kakayanang bumili. Kaya sana matulungan niyo po ako. No, kailangan ko po sana na makalikon ng halagang 150,000. At ito po ay makakamit ko sa tulong nyo. At ako po ay hihingi ng konting tulong. Kumakatok po ako sa inyong mga puso. Ano po? Lalagay ko na lang po sa baba ang aking GCash account. Pwedeng mag-send po kayo at ito po ay makakatulong sa akin. Maraming salamat po at huwag po kayo mag-alala. Pag ako ay nakabili ng Civic, pag nakita ko kayo sa daan, hindi ako magdadalawang isip, isasakay ko kayo. <laughs> Salamat po.